Nabistong wala naman pala umanong konkretong kalsada sa Barangay Cabasan, Bacacay, Albay kahit idineklarang completed na ang one hundred million pesos road project doon noon pang taong twenty twenty-two. Sa Facebook post ni Albay Governor Noel Rosal, sinabi nitong personal nilang binisita ang Cabasan-Pongco-Bonga-Uson Road, ngunit ni isang bakas ng proyekto ay wala umano silang nakita sa lugar. Batay anya sa dokumento ng Department of Public Works and Highways o D P W H, natapos na raw ang proyekto na may pondong isang daang milyong piso at hinawakan ng Sunwest Construction and Development Corporation o ang kumpanyang co-founded ni Ako Bicol Representative Elizaldy Co. Sa inilabas na pahayag ng D P W H Albay First District Engineering Office, nakasaad na natapos ang proyekto noong November twenty twenty-two, pero nilinaw nilang ang mismong concreting ay dapat pa sanang popondohan sa susunod na taon. Ngunit kalaunan, napansin ng mga netizens na nawala o nabura ang naturang pahayag online. Bukod sa Cabasan-Pongco-Bonga-Uson Road, ibinunyag din ni Gov Rosal na aabot sa five hundred ninety-nine million pesos ang kabuuang halaga ng iba pang road projects sa Cagraray Island na idineklarang tapos na pero walang natagpuang konkretong infrastruktura. Kabilang dito ang Tanagan Ridge View, Manait Ridge View at Salvacion Santicon Sulong Napao Road Network na nakapaloob sa twenty twenty-two General Appropriations Act. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang mas malinaw na paliwanag ng D P W H kaugnay ng umano'y mga ghost project sa Bacacay, Albay. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.